Hello eighteen, sino mag-aakala na first time ang S B nineteen mag-perform sa harap ng mga Indonesian fans ay ganito kadami at karami ang nag-aantay sa kanila at uh, humihiyaw habang sila ay nag-perform ng Gento at ilang kanta nila. Narito ang ating video. Uh, very supportive ang mga Indonesian fans at eighteens sa ating S B nineteen, lalo na sa kanilang kantang Gento at Crimson. Kaya maraming salamat at uh, thank you so much for watching this video.